At, ayun na nga. Samahan niyo ako. Nandito tayo ngayon sa U P. Um, mag-ensayo tayo. Actually, naka ten kilometers na ako. So ngayon, iba naman gagawin natin. Samahan niyo ako, okay? Kasama ko nga pala yung kaibigan ko, si Beshi, si Joam. Right, let's go. Okay. Pagkatapos natin mag-jogging, naka ten kilometers na tayo. So ngayon, gagawin natin, kasama natin yung kaibigan natin. Mag-warm up muna tayo para sa ating, uh, legs. Lahat to makakatulong sa ating pagbibisikleta. Okay? Samahan niyo ako, ha? Okay. Ah, Besh. Layo, ah. Yan. Okay. Talon lang tayo, Besh, ha? Talon lang dito ka. Yan. Ready? Talon lang. Bounce lang. Okay? One minute. One, two, three, ha? Go. Bounce. Close mo na konti pa mo. Yan ang tiptoe, Besh. Na. Konti. Lapit na. Lapit na. Okay, five seconds. Five, four, three, two, one. Okay.
Uy, muntik na mag-cramps oh.
Ha? Yung ganung exercise, makakatulong yon para sa calves natin, para sa pinaka-lower natin. Okay, para kapag ka medyo tumatagal na yung ride natin, kahit papano, batak yung ating calves, itong binti natin sa mga ahon at sa mga stretches. So, meron tayong endurance kahit papano at meron tayong power. Okay, next tayo.
Wala. Okay. Susunod. Ito naman, alternate to para sa alternate natin sa legs natin tsaka sa uh, hamstring natin. Lahat pasok to sa mga tendon natin, sa mga meniscus natin kapag tayo ay nagbibisikleta. So, alternate to. Sabay lang kayo. Let's go. Okay. Ready? One minute. One, two. One, two, go. Kapit na. Kapit na. twenty seconds. Let's go. One. Let's go. ten seconds. ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Alright. Ang sarap.
Coach! Coach Robbie!
Ito naman. Ito naman, endurance sa stretch at the same time sa climb. Okay, magagamit nyo to para sa legs, para sa calves, inner, tsaka outer. Alright, let's go. Alright. So, ginawa natin, alternate kung mapapansin nyo. Una right muna tayo, sumunod left, tapos sabay na yung speed, dalawang beses. Gawin nyo lang yon. Malaking bagay yun sa endurance, tsaka sa cardio nyo. Right?
Okay. Ang next natin, para saan ba to? Para sa quads, para sa butt, para sa lower back, para sa legs. Okay? Inner, outer, one minute. Right? Let's go. Abesh. Ito tayo. Baka. Okay.
Sarado mo na.
One. Okay, two. Okay. Ready. One, two, go. Okay. Bonus mo, Besh. Bonus mo. Kapit na. thirty seconds. Ha. twenty seconds. Ah. Uh, init. Woo! ten seconds. Ah. Seven. Ah. Six. Five. Four. Three. Two. One. Ah. Ha. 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 Ano niya? Mga sir, napakahalaga na. Bukod sa pagbibisikleta, hindi tayo puro bisikleta. Dapat nag-e-ensayo din tayo. Hindi dahil nagtuturo ka lang, habis mo lang. Most especially sa pagka kumakarera ka, dapat talaga nag-e-ensayo ka, hindi lang bisikleta. Dahil ang pag-ensayo, meron siyang pinalalakas na iba. Baga, ah, utak, ah, ah, marami pang iba. So, the best way para mas mag-improve ka sa cycling mo is mag- mag-ensayo ka ng ibang pwede pang magpalakas sa'yo. At yun ang gagamitin mo sa pagbibisikleta mo. Okay, last program tayo. Let's go. Ready? One, two, go.
Aray, sakit ng siko ko.
Masakit nga sa siko eh. Tingnan mo, may ano eh.
Ang sakit ng siko ko. Ang daming bato. Mali. Lapit na. Lapit na. twenty seconds. five seconds. Ah! Ah! Oh, paano? Yun lang mga master. Maraming salamat. Sinama namin, sinama lang namin kayo dito sa aming pag-ensayo. Kasi meron kaming uh, titirahin. So medyo malayo-layo. Kailangan ng ensayo. Para kahit pa paano hindi hirap. Okay? Maraming salamat sa pagsama. Short lang yon, but sweet kahit pa paano. Okay? Ah, ito kami sa U P. Paano? Hanggang dito na muna. Hanggang sa muli. Palaging tandaan, mahirapan pero hindi susuko. Ako po si PapaDyak at siya po si Dub Biker. Oy, follow nyo nga pala siya sa TikTok ha. Dub Biker. Biker, D U B B I K E R. Dub Biker. Okay? Ako po si PapaDyak at siya po si Dub Biker. Paalam. Ciao.